Okay. Ngayon ay August nineteen, uh, five days after pruning itong ubas natin dito sa gilid ng bahay. Ito yung uh, lalagyan natin ng pataba, uh, five days uh, bago mag-bud break. Pero napansin ko, simula nag-apply tayo ng Dormex, mas mabilis ang kwan pag bud break. Limang araw lang lumalabas na yung mga uh, bagong shoot. Nag-bud break na. Ayan. Oh. So, ang gawin natin ngayon, dahil sa limang araw na ang nakalipas, maglalagay tayo ng uh, <clears throat> pataba. Anong pataba? Yung mga commercial fertilizer. Ang ilalagay natin ngayon ay kwan, uh, eighteen forty-six zero. Yun kasi yung available na, na pataba na meron ako ngayon. Uh, hindi ako nakabili ng complete tsaka urea. Kaya yun lang muna yung gagamitin natin, yung eighteen forty-six zero. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya timplahin. Tapos meron tayong ihahalo dun na organic, yung mga uh, may sangkap na calcium, boron, at iba pa. Papakita ko sa inyo. Ayan. Tara, timpla tayo ng kwan. Ididilig nating pataba. Ayan. Andito yung mga uh, titimplahin nating pataba. Ito yung Amo Organico, Organic Plant Supplement. Ito yung sinasabi ko sa iyo na, sa inyo na ihahalo natin, yung may calcium, may boron, iron, magnesium at sulfur. Ito din yung nutrient content niya, N P K. Ayan, mababa lang. Tapos ito naman yung uh, eighteen forty-six zero. Wala kasi akong available ngayon na urea tsaka complete, kaya ito muna yung gagamitin natin. Pwede, pwede naman itong gamitin, uh, maganda rin, kaya ito yung gagamitin natin. <clears throat> Ngayon, uh, kakargahan ni Missus <laughs> ng tubig. Sigehan. Tapos, paghahalo tayo ng dalawang dakot diyan sa isang timba na yan. Yan yung ididilig natin sa ubas natin. Bawat puno. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan, ganyan kadami. Sa dalawa. Dalawang dakot. Ayan.
Tapos, isang kutsarita naman dito sa amo ay lalagay natin dyan sa, sa hahaluin nating tubig. Yan lang, ganyan lang. Tapos, pagka nahalo na natin, ididilig na natin dun sa may palibot, dun sa puno ng kwan, ng ubas natin. Ayan. Estimate na lang natin yung isang kutsarita. Ayan. Dito, meron na din tayong natimplahan na isa kasi dalawang puno ng ubas yun eh. Kaya dalawang timba yung gagamitin, ta-, gagamitin natin. Estimate na lang natin yung, ito pala, may kutsarita dito. Ito yung baby ko na pasaway. Huwag anak. Ayan. Oops. Ayos na. Ito palang amo, ang ginagawa ko dito, yung kwan, uh, dalawang beses lang ako gumamit nito sa isang season. Pagka nabuo na yung bunga ng ubas natin, tapos pagka magbabad break na, ayan, yan, yan lang yung kwan, uh, time na ginagamit ko tong kwan, tong amo na to. Ayan. Tapos hahaluin natin to uh, hanggang sa matunaw yung nilagay natin, tsaka natin ididilig dun sa dalawang puno ng ubas natin dyan sa gilid ng bahay. Pero kung malawak yung kwan, yung lalagyan nyo, eh, pwede, pwede naman natin ibudbud to dun sa kwan, palibot ng puno ng ubas natin. Ihagis lang natin dun sa malapit sa puno niya. Ang ginagawa ko to, yung isang ganito, fifty na puno eh. Lalagay ko. Kaya konti lang talaga yung naihahagis ko dun sa kwan. Kasi madami na. Dapat kasi ito, <clears throat> tinitimpla sa kwan, sa sixteen liters na tubig. Tapos one, ayan, teaspoon. Oo, yung kutsarita. Tapos ini-spray dun sa kwan, sa uh, lupa, dun malapit sa mga puno ng ubas natin. Yan. Yan yung ginagawa ng iba. Pero ako, dinedirekta ko na lang. Hinahagis ko dun sa kwan. Etong isa na to, fifty na puno yung nilalagyan ko. Yan.
Kung malawak yung kwan, yung pag, pagtatamnan. Pero dahil dito lang sa bahay, ayan, tinutunaw ko muna sa kwan, sa tubig. Total dalawa lang naman na puno. Tapos etong sixteen twenty, ay, sixteen twenty zero, uh, eighteen forty-six zero ang ginamit ko kasi eto nga yung available. Pero mas maganda gamitin yung kwan, complete tsaka urea sana. Ayan. Putulin ko muna. At uh, maghahalo ako bago ko siya idilig dun sa dalawang puno ng ubas natin.
Dieta ono ah.
Ayan. Ito na, nahalo na natin. Uh, ibubudbud na ni Missus Ididilig. <laughs> Ay, hindi, ako pala. <laughs> Hawakan mo, Han. Videoan mo lang ako. Ayan. Ito na yung Libya variety natin na bonsai type dito sa gilid ng bahay. Uh, idinilig na natin yung pataba na hinalo natin. Ayan, ganyan lang. Uh, puntahan naman natin si Prio Brasini, yung cane pruning natin. Ito naman yung cane pruning, yung pangalawang ubas natin. Uh, ito naman yung pataba na hinalo natin. Ibubudbud rin natin dito sa kuan, palibot ng puno niya. Tanggalin natin to para may budbud natin na maayos. Ayan. Ayan, ganyan lang. Dito rin. Ayan. Ayan. Tapos, hayaan lang natin na ganyan maghapon. Tapos bukas, diligan natin ng tatlong timba para mabanlawan yung ugat.
Ayan, ganyan lang. Tapos eto, pagka ang susunod nating gagawin, pagka may tatlo hanggang limang dahon na yung mga bagong shoot na lumabas, magpupulyar naman tayo. Abangan nyo yon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin. Ayan. At kung ano yung ipupulyar natin. Abangan nyo. Ayan.